Paano lagyan ng Avatar Guard ang inyong Facebook profile para dagdag na seguridad at protection sa inyong profile picture? Kung hindi nyo pa alam ay para sa inyo ang video na ito, kaya panoorin nyo lang hanggang matapos ang video at kung ready na po kayo, so tara, let's go! So una, buksan lang natin ang ating Play Store application. E-search lang natin dito ang Manakay Toolkit. Kailangan na dito kayo sa Play Store mag-install ng mga apps para safe at wag doon sa Chrome. Install nyo lang ta at pag na-install na ay i-open nyo lang. So kung napapansin nyo ay not logged in pa. Kailangan muna nating mag-login. Tap lang natin ta. Tap continue. Pindutin ang dalawang box. Din tap continue. Ilagay nyo lang dito yung mobile number at tiyaka yung Facebook password nyo. Din tap login. Pindutin ang I'm not a robot. Sundin nyo lang yung mga hinihingi. Halimbawa sa akin ay car. Piliin nyo lahat ng car at kung wala na kayong makitang car ay pindutin nyo lang ang verify sa ibaba. Pindutin ang try another way. Tap see more options. Din piliin ang tap message. Tapos continue. Hintayin nyo lang mag-notify ang code. At pag dumating na ay ilagay nyo lang dito. Din tap continue. Pag naka-login na kayo, scroll up at hanapin sa ibaba ang Avatar Guard. Tap lang natin to just to protect your profile picture. At i-enable ang Avatar Guard. Pindutin nyo lang yung X sa itaas. Tapos ignore nyo lang ta. Din tap finish. Puntahan nyo na kaagad ang inyong profile picture. I-refresh nyo lang at automatic naka-Avatar Guard na po ang inyong profile picture. So ganun lang kasimple mag-activate ng Avatar Guard sa Facebook. So sana nakatulong sa inyo ang video. Don't forget to like, comment and share. Kung gusto nyo ang ganitong content, follow me for more.